Naniniwala ba kayo na lahat tayo ay mayroong nakaraang buhay? May mga panaginip din ba kayo o kaya na may mga pangyayari na sa tingin nyo ay nangyari na dati? Ganito ang naranasan ng kambal sa England na kapwa naaalala ang mga detalye ng kanilang nakaraan. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Sa bansang England, ang mag-asawang John at Florence Pollock ay may dalawang anak na babae. Si Joanna ay labing isang taong gulang at si Jacqueline naman ay anim. Ang mag-asawa ay nagpapatakbo ng negosyo ng milk delivery at grocery. Namumuhay sila na may masaya at magandang buhay. Mahal na mahal ng magkapatid na Joanna at Jacqueline ang isa't isa at tila napakahirap nilang paghiwalayin. Hanggang noong May seven, nineteen fifty-seven, nangyari ang isang trahedya na babago sa buhay ng buong pamilya. Noong araw na yon, papunta ang magkapatid sa simbahan kasama ang isang batang lalaki na si Anthony. Habang naglalakad ang mga bata, isang rumaragasang sasakyan ang paparating. Ang nagmamaneho ay isang babaeng tila nawawala sa sarili. Nabundol ng sasakyan ang tatlong paslit. Agad nasawi ang magkapatid na Joanna at Jacqueline. Si Anthony naman na siyam na taong gulang pa lamang ay nasawi rin habang isinusugod sa ospital. Kumalat ang balita sa buong England ng panahong yon. Napag-alamang lulong sa samot-saring gamot ang babaeng nakabangga sa kanila. Lumabas din ang katotohanang sinadya ng babaeng pabilisin ang sasakyan matapos sapilitang ilayo sa kanya ang kanyang mga sariling anak. Dinala ang babae sa isang psychiatric hospital. Lubos na ikinalungkot ng mag-asawa ang pangyayaring yon. Naging malungkutin at problemado ang ina na si Florence. Matindi ang kanyang pagnanais na matanggap na ng maluwag ang mga nangyari at mag-move on na sa kanyang buhay. Ang kanyang asawa naman na si John ay nananalig na muling magbabalik ang kanyang mga anak sa katauhan ng ibang tao. Hindi naniniwala ang mga Katoliko sa reincarnation kung saan ang mga pumanaw na ay muling ipinapanganak sa katauhan ng ibang tao o nilalang. Bagamat taliwas sa paniniwala ng kanyang relihiyon, umaasa siya na ang dalawang anak ay mare-reincarnate. Ang mag-asawa ay mga debotong Katoliko kaya mariing tinututulan ni Florence ang paniniwala ni John tungkol sa reincarnation. Madalas pag-awayan ng mag-asawa ang paniniwala ni John na ito. Dahil dito ay halos masira na ang kanilang relasyon at muntik nang mag-file ng divorce si Florence. Bagamat madalas na silang hindi magkasundo, nabuntis at nagsilang ng kambal na babae si Florence ng sumunod na taon.
Hindi inaasahan ng doktor ang kambal sapagkat iisa lamang ang tibok ng puso noong nasa sinapupunan pa lamang ang mga sanggol. Wala ring history ang pamilya nina John at Florence ng pagkakaroon ng kambal. Kaya naman milagro kung maituturing ang pangyayari. Ang kambal ay parehas na babae. Pinangalanan sila na Jillian at Jennifer. Malakas ang paniniwala ni John na ang kambal na ang sagot sa kanyang panalangin na maibalik ang mga pumanaw na anak. Milagro kung kanyang maituturing ang kambal. Nang maisilang ang kambal, maraming di maipaliwanag na senyales ang nag-uugnay sa kambal at dalawang yumaong anak. Si Jennifer ay may maliit na birthmark sa kaliwang balakang na kamukhang kamukha ng birthmark ng yumaong si Jacqueline. Mayroon din siyang birthmark sa noo kung saan meron namang peklat si Jacqueline. Si Jillian naman ay walang birthmarks. Nung sanggol pa lamang ang mga bata, lumipat ang pamilya sa ibang lugar. Doon na nagsimula ang mga katakatakang pangyayari. Nang matuto ng magsalita ang kambal, ay madalas nilang hanapin ang mga laruan ng mga pumanaw na kapatid. Maging ang pangalan ng mga manika ay alam nila kahit wala naman silang ideya at walang nagkikwento sa kanila tungkol sa mga laruang ito. Ayon sa kanilang mga magulang, imposible silang magkaroon ng kaalaman sa mga laruan dahil matagal na itong inimpake at itinago sa attic na hindi pa nila natutunton. Wala ring kaalaman ng kambal tungkol sa mga yumaong kapatid ng panahong yon. Nang kunin at ipakita ng ina ang mga laruan, agad kinuha at natukoy ng kambal kung kanino ang para sa isa't isa. Alam rin ng kambal na ang lahat ng laruang yon ay galing kay Santa, bagay na paniniwala rin ng mga yumaong anak. Nakitaan din nila ng pagkakaparehas ang kambal sa mga pumanaw na bata pagdating sa mga gusto nilang pagkain, kilos, pag-uugali, at pati na rin mga laro. May kanya-kanyang pamamaraan din sa paghawak ng lapis ang mga naunang anak na ngayon ay makikita rin sa kambal. Pati ang mga pangangatawan ay malaki ang pagkakaparehas. Si Jillian ay slender, habang si Jennifer naman ay mas malaki ang katawan. Bagay na tinataglay ng mga yumaong sina Joanna at Jacqueline. Sa isang pagkakataon, napansin ni Jillian ang isa pang marka sa noo ni Jennifer at sinabing nakuha ito ng kapatid noong umumpog ang ulo sa isang balde. Ayon sa mga magulang, ay totoong nangyari ito sa yumaong si Jacqueline at nagdulot ito ng peklat sa noo, kaparehas ng kinalalagyan ng marka sa noo ni Jennifer. Patuloy ang ganitong pangyayari sa kambal. Habang nagkakaisip, ay unti-unti nilang nailalabas ang marami pang impormasyon tungkol sa mga pumanaw na kapatid.
Tila matindi rin ang takot ng kambal sa mga sasakyan. Nagpapanik ang dalawa kapag nakakarinig ng makina nito at lalo na kapag umaandar na ang sasakyan. Madalas nilang mapanaginipang nabundol sila ng isang kotse. Isang araw ay narinig ng ina na nag-uusap ang kambal tungkol sa aktwal na nangyari nung araw na masagasaan ang mga naunang anak. Sinandal ni Jennifer ang kanyang ulo sa kandungan ni Jillian at sinabing may dugo na lumalabas sa kanyang mga mata. Dinala ng mag-asawa sa Hexham ang magkapatid. Ito ang lugar kung saan sila dating naninirahan. Agad namukhaan ng kambal ang lugar at naituro ang mga landmark o palatandaan sa iba't ibang parte ng lugar. Naituro din ng magkapatid ang daan papunta sa playground. Namangha ang mga magulang dahil sanggol pa lamang ang kambal nang huli nilang masilayan ang lugar. Ibinahagi ng mag-asawa ang tungkol sa kanilang mga anak at naging maugong ang balitang ito. Mayroon ring ilang ekspertong nagre-research tungkol sa reincarnation na dumalaw sa kambal para obserbahan ang mga kilos at sinasabi ng magkapatid. Si Doctor Ian Stevenson na isang professor ng psychiatry mula sa University of Virginia School of Medicine ay bumisita rin sa kambal bilang parte ng kanyang research. Isinama niya ang detalye ng kambal sa isinulat niyang libro tungkol sa reincarnation. Kinalaunan habang tumatanda ay unti-unti ring nawawala sa memorya ng kambal ang mga detalye ng pinaniniwalaang nakaraan nilang buhay. Kung minsan ay sadyang nakakakita pa rin sila ng mga pangitain tulad ng paglalaro nila sa lugar kung saan lumaki ang mga pumanaw na kapatid. Sa kabila ng lahat ay nabuhay ng normal ang kambal. Marami ang naniniwala na ang kambal ay isa sa mga patunay na ang reincarnation ay totoo. Pero marami rin ang may pag-aalinlangan na maaaring gawa-gawa lang ng pamilya ang mga ito para makakuha ng atensyon. Posibleng ang mga magulang mismo ang nagtanim ng impormasyon sa kambal simula maliit pa lamang ang mga ito. Maaari ding madalas mapagkwentuhan ng mag-asawa ang mga yumaong anak at di nila napapansing nakikinig at nag-oobserba ang kambal. Ang kambal ay mayroon ding apat na mga nakatatandang kapatid na lalaki. Maaaring sila ang nagkwento ng iba't ibang detalye tungkol kina Joanna at Jacqueline. Hanggang sa ngayon ay nananatiling palaisipan ang mga pinagdaanan ng kambal. Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.